Ay, Diyos ko po.
Vlog mo na, i-vlog mo na. Hello mga guys, good morning.
Ano nangyari, oh? Joey!
Oh.
Joey! Ano nangyari doon?
Lumusot yung preno niyan. Alam ko yung jeep na mga preno ng jeep, eh, di bomba yan.
Ha? Eh, yung driver, ano nangyari?
Eh, may galos yata konti.
Ha?
Buti ganun lang, puta, buti hindi yung driver, tinumbok niya. Ang driver, tinumbok niya, puta lalo ko.
Oo. Ay, hindi sabihin may kasalanan jeep?
Yung jeep niyan, ano, nawala ng preno yan.
Ah, no.
Kinapos ang preno niyan.
Buti hindi napahamak yung driver. Asan driver?
Nasaktan din yun, siyempre bumaliktad.
Asan driver? Ito ba yung driver?
Nagbablog ka. Interview natin ako.
<laughs> Ayan, oh.
Ito preno niya.
Kaya nga eh.
Grabe, yung bomba ang preno niya, tagal na eh, hindi na inamit niya.
Bomba yan, nakagat na yun.
Bomba, bomba ba? Hindi yung pag-apak mo, hindi.
Ganyan yung pala.
Ah.
Kaya nga, yung unang apak mo noon, hindi kagad kumagat yun. Lumusot. Tatlong bomba yan, kakagat na yun.
Buti hindi sino.
Kaya mabilis ang paa mo yan, gumaganon.
Ay, pala ang jeep. Siya ang driver ng jeep.
Wala pa yan.
Hindi, yung Joey.
Lumusot nga, unang apak nga, lumusot.
Hmm.
Eh, di bomba kasi mga preno ng jeep talaga. Ah, unang apak ng preno kumagat. Kailangan bombahin mo muna ng preno sa amin.
Tinumbok ako.